Hello, yan. Hello! Uh, this is your Mommy Golds. Welcome to my YouTube channel. Tapos, ah, uh, yung ano na to. Thank you pala sa eighteen subscribers ko. Tapos, uh, bakit pa tayo nag, ano ngayon nag-video? La, for ano to? Ba, nag-ano ko top ten, ano sana. Ano, kikwento tayo ng ano, ng mga palabas. Hmm. Lagi ako naiiyak sa mga palabas. An-, ano ba yung mga, ah, yung mga pel-, palabas na nakakaiyak? Lately, ewan ko ba, I've been through. <laughs> Hindi, basta na, ewan ko, basta naiiyak ako eh. Sa mga palabas. Yan. Ito lalo na itong ano, yung Queen of Tears. Grabe. Ano pa lang. Itong, itong huling napanood ko na. Isipin mo ah, yung scene nila sa epilogue, nandun sila sa ano, sa bar. Eh, hindi, sa restaurant pala, sa restaurant. Kumakain si, yung bidang lalaki, kumakain siya. Kasama yung friend niya. Tapos si, yung bidang babae, ano, umiinom siya. Yung sa parang pader lang yung pagitan na, pero hindi sila, hindi, hindi ko alam kung alam nila nandun sila pareho. Tapos, di, sabi niya, sabi ng baba, sabi ng lalaki habang nagiinom siya, gusto niya makasama yung babae na yun, yung asawa niya. Gusto niya makasama. Eh, gusto niyang magstay sa beside, magstay with her. Kaya yan. Gusto niya, gusto niya makasama. Diba? Tapos, yung babae, umiiyak siya kasi, ano, gusto niya rin. Yeah, gusto niyang magstay kasama si, kaso nga lang, ano, alam niyang, ano na siya, yung may taning na yung buhay niya, di ba? Ano, ang sakit kaya, ano, yung gusto mo, gusto mong mabuhay, gusto mong mabuhay. Pero, dahil alam mong, yung parang tinaningan ka na, parang hanggang ganun ka lang. Parang, ang sakit kaya, ano, parang alam mo, hindi na mangyayari yung, yung mga, yung makasama siya ng matagal. Yun. Papasok, ang daming, lalo na pag overthinker ka, dahil papasok sa isip mo. Kaya yun. Tapos, ah, isa yan, isa yan sa mga palabas na na, tapos yung, ano, isa din, na anong, pina-, nung napanood ko nga ito nung umpisa, sabi ko, sabi ko, parang ano to ah, parang A Moment to Remember. Nung A Moment to Remember, ano, kung hindi, hindi nyo pa siya napapanood. Kasi tagal na pala, tagal na palabas na yun eh, na Korean, ano, movie yata yung movie. Korean movie yun. Tapos, ang pogi ng lalaki dun, yung, yung lalaki dun, crush na crush ko yung lalaki dun nung una eh. Yung talagang, kasi, tapos, ano siya, yung babae, ganda na si, ano yun eh, yung babae dun si, ano ba to?
Nakalimutan ko na, basta may magandang babae yun. Si yung sa Crash Landing on You, alam ko siya yun, eh. Tapos 'di ayun, 'di ano sila, parang nakakatawa nga nun kasi si yung girl, ano, yung girl yun yung nag in parang nagpakita siya ng ano, nag-interest din sa guy. Tapos 'di yun, basta para maging close sila. Tapos 'di naging mag-asawa sila, 'di ba? Tapos yung ano, eh, yung babae parang nagka-amnesia siya, yung nagkakani may Alzheimer siya. Kaya unti-unti niyang nalilimutan yung ano, yung mga pangyayari. Hanggang sa ano, nalimutan niya na yung asawa niya. Nakakaiyak siya kasi isipin mo, ah, isipin mo yung taong mahal mo nakakalimutan ka na. Tapos na ang natatandaan na lang niya yung ex yung ex nun, na itong boyfriend nun, parang hindi na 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 wala siya sa eksena parang nga parang nakakaiyak yun, yun. Isa yun, nakakaiyak yung ano, A Moment to Remember. Tapos yung ano, yung forty-nine Days. forty-nine Days, ano yun, eh, o kaya pure alam ko pinalabas dati yun sa ano, Your Love. Yun yung episode na ano, yung isa din yun, isa rin yung parang alam naalala ko, yung pinalabas yung forty-nine Days o yung Pure Love siguro. Kasi pinanood kasi pinanood ko kasi yung forty-nine Days sa ano, Korean ano yun, eh, parang Korean Korea parang di ko alam kung D V D or basta sa isang palabas na parang Korean siya may ano, may strand may subtitle. Tapos parang alam mo nung nung naalala ko pinanonood ko yun, parang araw-araw yata ako umiiyak. Yung forty-nine Days tsaka yung ano, yung One Liter of Tears yun, isa rin din yun. Ah, kung kung ano man luma na yun, eh, luma na yun, ano, a liter. Tapos tapos ano pa ba yung mga nakakaiyak na ano, marami, eh. Yung ano, yung Scarlet Heart. Ay yung ano, yung Scarlet Heart nakakaiyak din siya. Kasi nga isipin mo, di sila nagkatuluyan ng lalaki, 'di yung bida. <chuckles> Pero di pero mas masakit pa nakakaiyak pa rin talaga itong ano, yung A Moment to Remember tsaka yung forty-nine Days. Tapos yung ano, Windstruck, Windstruck naiyak din din ako dun, eh. May although may maganda naman yung ending nun, pero may part dun na nakakaiyak kasi ano din, magdadala ka sa ano, ang bida dun sa Windstruck, ano, si yung bida sa Legend of Legend of the Blue Sea, yun. Yung bidang yung bidang ano dun, bidang babae, siya yung bida dun sa Windstruck. Yun yung mga unang-unang palabas niya, ga dun dun ko siya nagustuhan, eh. Yun yung unang-unang palabas na noon. Tapos iyak siya ng iyak, nakakaiyak siya sobra. Kasi ano yun, nakakatawa pa naman yung kwento nun kasi nung umpisa hindi naman sila close tapos naging close na lang sila tapos yun, mga Basta magandang mapanoorin yun, eh, yung Winstruck, although nakakaiyak, 'pag gusto mong maiyak na maiyak na tapos yung ano, yung ma- maganda din yung ano, yung ano yun? Mystic Pop-up ano, Bar. Yung Mystic Pop-up Bar com- medyo may comedy siya pero yung may part na mga nakakaiyak, yun. Kasi ano, yung ep- yung episode ng mag-asawa, alam mo yung pin- pinanonood ko yung sa episode ng mag-asawa, um na ano, yung yung dun na lang sila sa panaginip nagkita ulit. Nakakaano yun, nakakaiyak kaya yun. Tapos yung ano, yung sa dulo, yung nagkare- yung nagre- nag-revelation na sila ng mga nangyari. Pero naka- eh, alam mo ang ganda ng ending 'no, na ano, hindi ko na i-spoil yung anong ending nun. Pero maganda yung ano, yung Mystic Pop-up Bar. Kung ano, si kung sa bida kasi hindi sila masyadong sikat. Pero alam ko nandun si ano, eh, sino ba yung bida yung yung lalaki dun? Yung sa yung bidang lalaki dun ay hindi, oo, yung bidang lalaki ay hindi kasi ang bidang babae kasi medyo matanda na tsaka yung bidang lalaki dun si ano yun, eh, sa alam mo sa Endless Love yun dati, nung ano, basta kilala yung mga bida dun, eh, lalo na yung lalaki. Tas yung yung sab- hindi ko siya alam kasi yung bida kasi si ano, eh, yung bata-bata. Yung bata-bata dun na bida na lalaki, ano, yung nasa Who Are You, yung School nineteen ninety-five yata yun. Who Are You School, yung lalaki na isa. Yun. Basta maano siya, maganda rin yung Mystic Pop-up Bar. Na babaliwin ka, tatawanan ka tatatawanin ka, paiyakin ka, yun. Tsaka yung Hotel de Luna, maganda rin yung Hotel de Luna. 'Pag ano, 'pag nakaka- yung mga scene dun, yung mga situation na ano, yung nakakaiyak dun sa parte ng kay ano, kay Sanchez tsaka sa girlfriend niya, yun. Nakaiyak yun, mm. Nung pinanonood ko yun, naiyak talaga ako. Kasi isipin mo ano yung i- mag- i- i-aano na, magpo-propose na dapat yung si Sanchez tas biglang namatay yung babae. Tas ano yun, nakakaiyak. Basta ewan ko nababaliw yun. Basta iiyak ka sa mga gano'ng scene. Alam niyo kaya nga sinasabi ko lagi, ewan napapansin niyo ganun yung mga palabas na na ano, na kaya yun ang sinasabi ko lagi, kung may time kayong sabihin sa taong mahal niyo, sabihin niyo na, na mahal niyo sila, sabihin mo. Kasi nga hindi mo masasabi yung ano, yung Yung nandito ang panahon kung hanggang saan ka na lang. Di mo alam yung di mo hawak yung buhay mo. Kaya nga ano, kung maaari, kaya mo sabihin, kaya mo patunayan, sabihin mo na mahal mo isang tao. Mahirap din yung sasabihin mo lang na wala namang actions, 'di ba? So ano, sabayan mo rin ng action, sabihin mo, act i-act may i-act, pakita mo na mahal mo yung isang tao, yung talagang mahal mo sa tao kasi hindi mo masasabi na kung nandiyan pa ba siya. Yun, kaya yun, kaya gan ano ko, eh, 'pag ako nag-e-effort na effort kung maaari, effort din ako kasi at least nagawa ko yung wish ko sa ganyan, 'di ba? Wala akong pagsisisihan. Yun. Meron, iyak lang naman ako kasi naiyak na kasi ako dun sa ano, Queen of Tears, eh. Yan. Nakakaiyak talaga siya. Mm, 'pag tinitignan ko sila, 'pag naisip ko na ano sila, na nakakakilig sana, nakakakilig, eh, yung mahal nila yung isa't isa. Tapos ganun nangyari. Sana maganda yung ending nung ano, ng Queen of Tears. 'No? Yun. Yun lang, dumaldal lang ako 'no, ten minutes na daldal 'to. Yun, okey, bye.